Yan. Okay. So, parang gusto na rin natin maligo, no? Ligo na kaya tayo.
Diretso na kami sa Ha?
Sama-sama tayo at
Ayan mga ka-Onyx, no? Nag-goodbye na yung ating mga kasama. So, tayo ay pabalik na sa ating accommodation dahil paggabi na, no? Talagang siguro mga five thirty o six P M na, no? So, okay, ayan mga ka-Onyx, no? Good day and good vibes ulit sa inyong lahat. Narito pa rin tayo ngayon, no? Sa Paluan, Occidental, Mindoro. So natapos na natin yung ating trabaho ng buong maghapon, no? Siyempre bukas ay madaling araw pa lang, no? Siguro alas singko, alas sais ng umaga ay pabalik na tayo, no? Papunta naman tayo ng Mamburao Sablayan. Kaya ngayon, dahil tapos na tayo sa ating official work, no? Siyempre, samantalahin natin yung pagkakataon. Bisitahin natin dito isa sa mga kilala at pinupuntahan ng mga turista, ang Calawagan Resort. So, ang Calawagan Resort, no, mga ka-Onyx, ito yung isang river na dinarayo, no? Napakaganda ng kanyang ambience, no? Ang sabi nga ng mga tao rito na isa sa mga pinakamalinis na ilog, no, sa buong Pilipinas, no? Hall of Famer, ibig sabihin tatlong beses nanalo ng, uh, sa buong Pilipinas na isa na pinakamalinis na ilog sa buong Pilipinas. Inilaban din international ito, no, pero hanggang ika fifteen yun na kuha niya ang place, ano. So syempre, mag-enjoy muna tayo, no, bago natin bago tayo umalis bukas dito sa Pala, sa Paluan, Occidental, Mindoro. Yan, yung ating mga kasama, excited na sila, oh. Yan. So may isa tayong bagong kasama, no, si Miss Joy. Yan, kasama natin siya, no. So let's enjoy.
Native ng Paluan.
So native daw ng Paluan.
Paluan yan, sir.
So hindi mangyan.
Mm, hindi, sir.
Mangyan, charot.
Mangyan.
Ah, mangyan.
Ano yan,
Mangyan din, sir.
<laughs> So dito kasi mga ka-Onyx, no, pagka taga Occidental Mindoro at taga Mindoro ka, ang tawag sa'yo ay mangyan, no, kahit hindi naman talaga mangyan.
mangyan? Ah, walang tao. Sige, diretso lang tayo.
So actually, andito na tayo sa loob, no. Nakapasok na tayo dun sa gate, no. Kaya eto ang itsura niya. So medyo magubat kasi napaka uh, parang pinireserve talaga tong lugar na to, ano, na maging uh, parang uh, forest. So hindi ginagalaw yung mga puno kasi yun yung kailangan natin para sa mga ilog, no. Yung biodiversity niya, ma-preserve natin yung ecosystem. So andito na tayo. Napapakita namin sa inyo mamaya, no. Sandali lang mga ka-Onyx, no.
Dapat sagot na yun, ma'am.
Yan mga ka-Onyx, no? Narito na tayo sa loob ng uh, uh, Calawagan, ano? So ang entrance fee talaga dito ay forty pesos per tao pag pumasok rito sa Calawagan uh, River. Pero dahil bisita tayo ni Mayor, ano, ng uh, Municipal Agriculture dito, so libre tayo, ano.
Mik organic.
So kinausap na ni Miss Joy yung mga katiwala. Kaya nakapasok tayo ng libre dito sa uh, kanilang uh, Calawagan Resort. Isa ito sa mga swimming pool nila mga ka-Onyx, no. Yan. Calawagan Resort. Ito nyo, no? So yan, actually yung tubig dito, no, galing ito sa falls doon sa taas ng bundok. Then papunta rito, then dito dumadaan yung tubig. So kumbaga free flowing siya, no. O pagka lumampas siya, dire-diretso rin yan sa kabilang ilog yung tubig na uh, swimming pool na to. Pero doon meron pang mas maganda sa area na yung pupuntahan natin, ano. Yan.
Yan, flowing yan.
Free flowing. Sarap lang. Parang ilog lang din siya.
Free flowing, ano. Saan dumaraan yung pinakatubig niya?
Sa ilalim yan, sir, may pipe yan.
Ah, ah, sa ilalim ng swimming pool.
Yan, yan, yan. Oo.
Tapos umaawas lang dire-diretso.
Opo, hawas yan.
Yun. So sa ilalim yung kanyang free flowing. Pag napuno yung swimming pool, aawas. Okay. So excited yung ating mga kasama, no? Ay, sorry, nag-photo bomber.
Hindi, sumama si sir. Hindi sir, kasama kayo sir.
<laughs>
One more daw, one more daw. Sir, sama kayo.
Kaya mga balon.
Okay. So dito makikita natin, no, may mga napakalalaking mga puno talaga rito. Dito lang ako, ah, diretso kayo. Susunod ako dyan. Susunod ako. So papakita ko lang sa inyo mga ka-Onyx dito, no. Wow, tignan niyo yung mga puno rito, no. Grabe. Ang ganda rito mga ka-Onyx. May enjoy natin. So yung mga kasama natin, eto sila, no. Ayan.
Yan, yan. Yan, ma'am.
Wow.
Four.
Saan nyo ba yan? Tapos dadaan tayo ng uh, uh, tawag dito. Um, hanging bridge. Okay. Kita nyo mga ka-Onyx, no? Wow. Ang ganda rito. Wow. So naalala ko, no, nung unang, hindi naman una, no. Uh, I think unang punta nga namin dito. Kasama ko yung aking boss dati, ano. Okay mga ka-Onyx, no. Puntahan na natin, lakbayin na natin yung kanilang uh, hanging bridge dito, no. So yan. So napakakipot, pero exciting, matibay naman, tsaka maayos yung kanilang hanging bridge dito, no. Ayan, makita natin, ano. Wow.
Grabe, oh. Yan, bakal naman yung kanilang hanging bridge, ano. Makikita nyo, ano. So, yan. Medyo malayo lang hanggang doon. Pero matibay siya, no? Matagal na actually itong hanging bridge na to. Tapos doon, ang lalaki ng mga bato, makikita nyo, no? Yun, kasi nandoon yan. Yung tubig po ay nanggaling doon sa taas ng bundok. Actually, sa falls, nanggaling ang tubig nito, no? Sa napakataas na falls. So, mataas na bundok yun, mga ka-Onyx. Maganda rin yun, no? Kung uh, mapupuntahan natin yung falls na yun. Pero medyo malayo siya, no? Naalala ko nung uh, nagpunta kami doon, ano? Nung unang punta ko rito, nagkayayaan kami ng aking boss at ilang mga staff na umakyat doon. Nag-hire kami ng uh, tour guide na katutubong mangyan at dinala kami papunta roon. Siguro mga <laughs> isang oras, dalawang oras, ang lakad, ang layo mga ka-Onyx, nakakapagod. Pero worth it, no? Nung nakaakyat kami doon sa taas ng bundok at nakita namin mismo yung falls kung saan nanggagaling yung tubig dito sa Calawagan River. Sobrang ganda, ang taas ng falls. Sobrang, uh, ang taas ng falls, no? Napakagandang tignan. Ang dami namin pictures doon, no? Kaya lang hindi ko alam kung mahalungkat ko pa at mapapakita ko pa sa inyo. Sana. Pero mukhang wala na yung mga files ko na yun, ano? Ito, so enjoy natin, ano, yung ating uh, pagstay dito. Ito yung kabila niya. Ayan po. Okay, no? Yan. So yung mga kasama natin, ano, uh, nag-e-enjoy na sila. Maligo. Actually, hindi pa sila naliligo, no? Nagpi-picture taking pa lang, no? So, pag kami naglalakad, no, dito sa sa hanging bridge, umuuga talaga siya, no? Parang, ayan si Kuya, no, nasa likuran natin. Medyo umuuga yung ating uh, hanging bridge, no? Nasa hanging bridge pa rin tayo, mga ka-Onyx, no? Yan. So, may mga naligo na tayo mga kasama, no? So, yan, overflowing siya rito. Ang ganda tignan, no? Mamaya, maligo rin tayo. Sana. So, hindi lang natin natsyempohan yung mga kabataan, no? Nung pumunta ako ito, sobrang daming tao. Grabe. Ah, uh, tawag dito. Nagtatalunan dito mismo sa taas ng bahay na to, mga kaon. Yan, dyan. Tumatalon sila dyan, ano? Yung iba dito sa puno. Tumatalon sila dyan, ano? Papunta dun sa parang pinaka-tub niya, no? So, yung tubig niya yan, galing yan mismo doon din sa taas, ano? Naipon lang dyan. Pag umaawas, pupunta rito. Pag umawas pa rito, papunta doon. And then, pag awas niyan, dire-diretso na siya yung ilog niya hanggang doon, no? Hanggang doon sa bayan na yung ilog na yan. Okay?
Okay mga ka-Onyx, no? Uh, enjoy lang natin to. Yung ating pag-stay dito kasama yung ating mga kasama. Ano, maliligo ka ba?
Hello, sir.
Nilalamig ka? Hindi, masarap yan.
Hindi ako marunong lumangoy, sir.
Hindi naman kailangan marunong lumangoy eh. Actually, no, dati itong slide na to, no, sayang, di natin natsyempohan yung maraming naliligo kasi ang daming mga nag-i-slide dito. Oh. Yan sa slide na yan, papunta dyan. So, hindi lang natin natsyempohan ngayon, ano. Tayo lang ang tao kaya. Pero kung maraming tao tayo natsyempohan, pwede mag-slide dyan. At saka dito marami mga tumatalon, ano, sa bahay na yan. Oo, marami tayong nakikitang uwak. Ayan, oh. Yung mga uwak, nakita nyo ba mga ka-Onyx, no? Daming mga uwak. Ayan. Okay, yun pa, oh. Daming uwak dito mga ka-Onyx. Ganda. Ayan mga ka-Onyx, no? Ang sabi ng mga kasama namin dito, pagkabago ka raw dito, talagang dapat kang kumagat sa bato, no? Hindi lang daw yung kasabihan talagang ginagawa yung pasabi rito. May mga nagbabantay rito ng mga alam na natin. So kaya dapat bilang respeto, kumagat ka sa bato. Kaya isa natin kasama, ayan mga ka-Onyx, tingnan natin. Pwede na.
Uy, nagpe-pray ako.
Oh, sige na, sige na, sige na.
<clears throat> Wait lang. Kailangan malinis po muna, syempre. So, yun. Okay na ba yan, sir?
Yan! Nakita nyo, anong lasa?
Ah, galing!
Darna!
Medyo ano yung ito. <laughs> Medyo na ano, sir?
<laughs> Na.
Na, na anong tawag doon?
Proven and tested. Oh.
Approved and tested.
Ano tawag doon na?
Yan. Tingnan natin yung wish mo kung magagrant, ha?
Titingnan natin.
Tingnan natin, ha. Mag-countdown tayo, ha? Yan.
Ay, naman.
Sino kasunod?
<laughs> Ay, ako naman taga dito na.
Sino kasunod? Nako po.
Yan.
Si, si Miko.
Si Miko, lalangoy na si Miko. Doon tayo magpamassage, oh, sa natulo doon.
Hindi ako marunong kahit anong
Yan, mga ka-Onyx, nakita nyo, no?
ganyan mo.
Ako lang talaga yung marunong doon.
Yung kasama natin kumagat sa Pero yun ang sabi ng ating mga talaga naunang mga kasama dito.
Nasundan na kita, Miko, dyan.
Ano? Pagkabago ka.
Nakakapay. Ito daw.
Pa pag ako yung nagpunta dyan, kakawak-kawak ako dyan.
Mag-wish ka muna. Mag-pray ka muna.
Wow, refreshing.
Ito mga R K K.
Kung dito makikita natin, no, yung uh, hanging bridge. Ang ganda. Tapos yung mga stone formation, no, na napakalalaki. Ayan, oh. Hanggang doon yan, mga ka-Onyx, no. So, siguro try natin umakyat doon sa taas, ano. Try natin umakyat sa taas muna.
Ano meron? Ay, dito sa ano, tara, tara, tara,
Oo.
Ay,
tara.
Yan, try natin umakyat.
Dito sa... Marupok! Ay, marupok daw, sir.
Hindi, titignan muna natin kung pwede o hindi.
baka hindi na kayo pwede ah.
Tignan muna natin kung pwede umakyat dyan mga ka-Onyx sa pinakamataas.
Marupok na.
Kasi inaakyatan niya ng mga bata, tapos dyan sila tumatalon.
Walang hagdan na, sir.
Ah, wala na. Wala na nga.
Wala na siyang hagdan.
Pero, wala na po palang hagdan, ano.
Ah, meron pa talaga, sir. Puro anay na siya.
So, ito, inaakyatan to ng mga tumatalon dyan, tapos aakyat, tapos tatalon dyan, ano. Kaya lang ngayon ay wala na siyang daan. Hindi na tayo makakadaan, ano. Pwede naman, pero delikado kasi marupok na siya, ano. Oh, Lord Jesus. Yung iba natin mga kasama, nag-enjoy lang dito, ano. Yan. So, okay. Medyo nakakatanggal ng stress. Kasi alam, alam nyo mga ka-Onyx, no? Ang tubig, no? Ang dagat, ilog, malakas ang negative ion presence niyan, ano? Ang negative ion kasi yan yung nagtatanggal ng stress. So, sa pagpunta natin dito, dahil pagod tayo sa buong maghapong trabaho, nawawala yung stress natin kasi ang lakas ng negative ion niya, no? So, nakakatanggal ng stress, nakaka-relax siya, mga ka-Onyx. So, ito, nakasuot pa rin ako ng uniform pero naka-short naman ako mga ka-Onyx, ano? Ah, mamaya, pag naisipan natin maligo or what, ay baka maligo rin tayo. Pero sana, gusto ko pakita sa inyo, no, kung paano rin maligo dito. Later on, mamaya pag naikot na natin ito, maliligo tayo. Naka-short din tayo, ayan, no. Okay, tapos siguro maghuhubad lang tayo mamaya, no. Yung tubig na ito mga ka-Onyx, no, may flowing din dyan, may ilog din dyan. So, pagka napuno siya rito, umaawas dito, ito natin may mga tubo siya dyan. So, lalabas siya dun, ano. Yan. Tapos dire-diretso na siya hanggang dun. Okay, kasama natin, ayun, eh. Talagang naligo na, no? So, baba tayo dun mga ka-Onyx, no? Sundan natin sila, yung ating mga kasama. Nagpi-picture taking sila dun, eh.
Ang tanda ko. Puro pang summer na.
Wow. Yan. Napakaganda. Napaka-relaxing, ano? Yan, baba tayo dito, ano? Tignan natin yung ating mga kasama. Wow. So, tignan natin sila, no? Wow. Galing.
Dahan-dahan lang, side by side.
Wow. So ito, function hall din ito mga ka-onyx, no? Function hall siya. Tapos sa baba ay mga opisina. And then may, may C R siya doon. <coughs> Pasensya na, inuubo po tayo. May C R doon, may bihisan, may mga cottages, mga cottages. Pakita namin mamaya. No? So ito yung mga kasama natin, nagkakatuwaan, ano. So medyo madulas lang kaya, kaya mga ka-onyx, madulas yun, no? Madulas siya kaya hindi natin siya apakan ng tsinelas. Yan. Okay. So parang gusto na rin natin maligo, no? Ligo na kaya tayo? Sige, later. Tignan natin mga ka-onyx. Ikot muna tayo, then ligo na tayo. So, akyat tayo sa taas. So, papakita ko sa inyo, under renovation pala yung uh, kanilang mga cottages dito, no? Pero dati, ano, tuwing Sabado, Linggo raw, napakaraming tao rito pag Sabado at Linggo. Pero under renovation pa rin itong mga cottages nila rito. Tingnan natin. Ayan, no? Ayan. So ito, ginagawa pa lang, no? Pati yan. Kita natin, ano? Doon sa dulo, meron pa rin yung kanilang uh, bihisan, itong mga cottages, no?
Ya, ba't na tinanggal mo? Ibalik mo yung mga bato.
Tapos may lutuan din. Kung sino gusto mag-ihaw-ihaw, pwedeng magluto dito, ano? Magkano ba, kuya, ang bayad ng ano, cottage dito dati? Per, per cottage mo?
Tor, Tor, magkano daw bayad sa cottage dito? Cottage?
Magkano ang per cottage?
Eh dito po eh, more, eh, dati ito eh, two hundred lang yata.
two hundred isang cottage na ganyan.
Ewan ko lang ngayon, pagka binago yan, tataas po yan.
Ah, ito tiles na, pagagandahin na. Kasi dati parang kubo lang.
Pangit pati, marami ng bukbok.
Ah, nasisira kaya kinon kinongkreto na ninyo.
Maanay-anay.
So, ayan, nakita nyo, no?
Eh ngayon po, maganda-ganda na.
Kinokongkreto na, oh.
Eh baka hindi po natin alam, baka two fifty, ganyan.
two fifty na.
Eh, baka dagdag fifty.
Kasi ano na eh, no? Konkreto na, matibay na, naka-tiles pa.
Ito na.
Okay. Ayos pala yan, ano? Maganda na rito. Pag Sabado, Linggo, marami rin yatang tao dito, ano?
Oo. Biyernes, umpisa po ng Biyernes, Huwebes, ganyan.
Friday, dami na tao. Huwebes, marami ng tao.
Nag-unti-unti ng uh, dadami.
Ah, okay. Salamat, kuya. Yan dito, ito yung lutuan ng mga nagpipiknik. Kung sino gusto magpiknik. Yan, ihaw-ihaw. Yan, dito, no. So, pagka dumiretso pa tayo dito banda, makita nyo mga kawanix, talaga napaka-forest niya rito.
Oh Lord Jesus. So, oh Lord Jesus. Yan, tawag lang tayo sa pangalan ng Panginoon mga ka-Onyx. Para alam nyo na, yung mga ibang naninirahan dito. Oh, Panginoong Jesus, no? Pakita natin, ang ganda. Tapos sa babang kanan, ano, andyan yung ilog, no? Yung nanggaling doon sa, sa pinanggalingan natin kanina. Yan. So, ang ganda ng nature dito. Kita natin, ano? So, ito dati, yung uh, pinaka C R nila at bihisan nila, no? I think i-re-renovate rin ito, no? Ito ang female. So, ayos pa naman siya ngayon, pero sa tingin ko ay i-renovate din ito. Yung pambabae. At ito naman yung uh, lalaki, ano? Male C R niya. Bihisan, liguan, banlawan, no? Balik na tayo dun mga ka-Onyx, no? So, tignan natin kung maliligo tayo. So, sana ma-enjoy natin yung paliligo natin, ano? Let's go! So, nakikita nyo ba mga ka-Onyx yung mga kasama natin, ano? <laughs> Nandun sila naliligo, ano? At doon din sila nagpi-picture taking. Enjoy na enjoy sila. No, ang ganda ng nature talaga rito mga ka-Onyx, no? Nandito tayo ngayon sa function hall na tinatawag nila, no? Ito, ito yung function hall. Minsan ginaganap din dito yung uh, mga conferences, meeting, no, dito sa kanilang function hall. Itong area na to. So, kitang, dito, kitang-kita natin, no, ang itsura nung nasa baba. Ayan. Mula dito, sa kanilang mga cottages. Kita natin, no, ilog, yung bahay doon, ano, pwede rin mag, uh, uh, mag uh, standby doon, ano. Calawagan Mountain Resort, no, ang pinakatawag talaga nila dito sa lugar na to mga ka-Onyx, no. So yung mga kasama natin, <laughs> hindi na natin alam kung nasaan, ano. Pero yung iba andun naliligo sa baba, sa mga batuhan, and then yung iba, hindi natin alam kung nasaan sila, no. Ah, uh, siguro hanapin natin sila at mag-ikot pa tayo rito, no, para ma-enjoy pa natin yung lugar. Makita natin mga ka-Onyx, no, meron din diyang cottage, no, medyo mataas na area niya. And then dito, ito rin may cottage dito. Kita natin, ano. So dito makikita natin yung pinaka-slide nila, no. Ayan, no. So pag umakyat tayo dito, yan. Wow! Kita nyo yan mga ka-Onyx, no. Ang ganda ng mga napakalalaki mga bato. Grabe. Ang sarap dito. Wow. Mas masarap maligo dito, no? <coughs> <coughs> Kita nyo mga ka-Onyx, ano? So may ilang mga ribulto, no, ng mga nakikita natin. So dito nagsisiakyatan yung mga bata, ano? Hindi lang mga bata, kahit matanda, nasubukan ko na rin, ano. Nakita nyo ito mga ka-Onyx, no? May flowing siya, no? May automatic na tubig na lumalabas rito. Kabilaan siya. Para yung mag-slide, mabilis siya makaslide. Diretso, no? Papunta doon sa tubig, doon sa parang pool niya, no? Okay. And then dito rin, wow, grabe talaga, no? Napakaganda ng formation niya. Sobrang ganda ng formation ng mga rock, stone formation na narito, ano? Na-enjoy natin siya ng sobra. Grabe. Oh. So, hindi natin makita yung ating mga kasama, no? Pero okay lang yon. At least, na-enjoy natin itong lugar. So mamaya, yung ibang naliligo doon, yayain natin maligo rito. Mas magandang maligo rito, no? Ang exciting. So dito yung daan yan mga ka-Onyx, no? Dito kami dumadaan before. Paakyat, and then papunta pa ron sa dulo, hanggang sa makarating kami doon sa pinakatuktok, no? Napakataas yung inakyat namin nun, mga ka-Onyx. Sayang, hindi pa ako nagba-vlog nun eh. Way back two thousand sixteen. Eh, twenty twenty-one na ako nag-vlog mga ka-Onyx, no? Ang ganda sana ng hiking na yun, ano? So, memorable, hindi ko talaga makakalimutan, ano? Kasama ko yung boss ko, tsaka yung isang staff. So, kasama namin yung tour guide, nakatutubong mangyan. Wow, enjoyable. Nung nakarating kami, no, worth it, no, wala yung pagod namin. Nasa taas na kami ng tuktok na kami ng bundok. Sorry ah, lumilipad yata yung mga tubig. Wala, laway sa akin. <laughs> Sa, sa, sa bunganga ko, no. So, ang ganda niya, no? Kasi ang taas talaga nung naakyat na namin. Tapos sa bandang tuktok din, ano, medyo, ano siya, uh, maaliwalas. Hindi mo masyadong, uh, nakikita mo lahat ng mga nasa paligid mo na mga kabundukan din, ano. Sobrang uh, exciting at saka fulfilling ang, ang nararamdaman namin ng mga panahon. Kaya worth it, no, wala yung aming mga pagod, no, sa pag-akyat namin. So, pero parang hindi ko na yata kayang gawin ngayon yun, ano. Kasi kabataan ko pa yun. Pero siguro, depende kung may nagkayayaan, baka pwede ulit natin gawin yun. Marami din gumagawa nito dito, stone balancing. Eto. Yan. So, parang isa yan sa mga ginagawa ng mga, sa mga ilog, falls, no? Mga stone balancing na ganito. So, ang ganda, no? So, dito sa kabila, meron pa rin siyang stone balancing. Medyo malayo lang mga ka-Onyx, no? Ayun, no? So, dito, tanaw na tanaw natin yung ating uh, uh, ilog, no? Kasi nasa baba na mismo tayo. Ito tayo, no? Tayo, no? Nakababad na yung mga paa natin sa ilog. Yan. Then, Ito, makita natin, ano, hanggang dun. So, kita niyo mga ang lalaki ng mga rock, ng mga bato dito, no? Kita nyo, ano? Yan. So, meron ding uh, parang doon labasan ng tubig, no? Pwede ring maligo doon. Doon kanina naliligo yung ating mga kasama, no? So, tapos na sila mag-enjoy maligo. Kaya lang, ang masaklap lang doon, tayo hindi pa nakakaligo. Gusto man natin maligo, ano, mga ka-Onyx. Kaya lang, meron kasi tayong trang, hindi naman trangkaso, no? Kagagaling na sa trangkaso, nilalagnat pa tayo. Kaya baka mababad tayo sa tubig na sobrahan. Baka mabinat ulit tayo, no? Medyo magaling na tayo sa, sa ngayon. So, medyo iniingatan din natin yung health natin. Kung gusto ko mang maligo, eh, pasensya na mga ka-Onyx. Talagang kailangan ko munang alagaan yung aking katawan.
So much.
Sige, ate.
Okay, ate.
Okay, ate.
Okay, ate.
Kay mama.
Ay, wow.
Ma'am Lenny, ito na po yung accomplishment namin.
Yan. I yan mga ka-Onyx, ano.
Ko talaga po
Naku.
<clears throat> So, nagbabad na tayo ng ating paa dito sa tubig ng Calawagan River.
No.
So, kahit paano, naramdaman natin siya kahit pa lang man lang natin ang mababad, ano? Maramdaman natin yung tubig, yung lamig ng tubig dito, no? Wow! Relaxing, no? Nakita niyo yung ambience. Sobrang ganda ng ambience dito.
Delay yung barko, maalon.
Wow!
Bukas, pare-pareho na yung itinerary natin. Sama-sama na tayo. O, diretso. Isang iiwan, diretso na Husay.
Iwan kami ng ano?
Sama-sama tayo at
Ha?
Iwan kami ng
Ayan mga ka-Onyx, no? Nag-goodbye na yung ating mga kasama. So, tayo ay pabalik na sa ating accommodation dahil paggabi na, no? Talagang siguro mga five thirty o six P M na, no? So, ngayon, balik na tayo sa ating accommodation. So, mga ka-Onyx, no? Nag-relax kami, no? Nag-relax ako, no? Na-relax ako ng sobra. Yung mga kasama natin, nag-enjoy ng sobra, no? So, napakalakas kasi ng negative ion, kaya na-enjoy natin at nag-relax tayo. Sobra. Sana kayo rin mga ka-Onyx, no? Nag-enjoy din kayo, nag-relax at sana marami din kayo natutunan kahit paano. Muli po, maraming salamat sa inyo and good vibes lang mga ka-Onyx. So ayan mga ka-Onyx, no? Meron din silang uh, accommodation dito, no? Kung gusto nating matulog, meron silang accommodation, no? Doon malapit sa may swimming pool nila, no? Swimming pool nila pero overflowing siya. So meron sila accommodation doon, parang meron din function hall doon na okay na, no? Na-renovate na nila. So ngayon, so dahil uh, pasado alas sais na, no? Yung mga sasakyan ay um, Inilabas lang ng ating mga kasama dahil uh, mag, nagsara na yung ating mga guard dito, no? Kasi hanggang alas singko lang sila, government property kasi ito, ano. Kaya tayo ngayon, dahil halos magsi six P M na, naglalakad tayo palabas dun sa gate kasi andun yung sasakyan natin, ano. So kasya na lang yung mga tao palabas uh, dito, palabas dito sa may uh, Calawagan Resort. So kung makikita nyo, no, napakaganda nung ambience. So talagang biodiversity, forest na forest. So ma-enjoy talaga natin dito, no. Lalo na siguro kung green na green yung ating uh, mga nakikita natin, ano. Kaya lang medyo yung mga damo niya, medyo tuyot lang siya ngayon, pero may tubig, available yung tubig nila rito. Ito na yung palabas mga ka-Onyx, no. So nakalock na yung gate, kita natin, pero yung tao, no, pwedeng dumaan dito. Yan. So yung mga sasakyan natin, andun na banda, no. At tayo ay papunta na doon, ano.